Ko na si Bems. Sinabi niya na yata kanina yung mga platforms ng kababaihan. Kung mapapansin po ninyo, lahat ng mga platforms natin na nandiyan ngayon ay mga unpopular. <laughs> Meaning, hindi po lahat ng tao ay gusto siya. Mahirap intindihin at may mga issue sa lipunan po natin. For example po yung divorce. Nandiyan ba yun? Sa ano natin? Hindi dito? Ay, hindi, wala dito. Saan? Wala dyan. Sa ano na yan, paraphernalia na yan. Ayan. For example po yung divorce, hindi po ba Catholic nation tayo? No? So, ang hirap na ilang beses na yon. Actually, napasa na siya sa Congress, hindi ba? Tapos, hindi pinirmahan ng mga senators. So, hindi ganun kadali na magpasa ng batas dito sa ating bansa. Noong 2017, napass yung SOGIE Bill natin. Pasado po siya sa Kongreso. Tapos, noong 2019, parang nabitin na siya sa Senate. Hindi na siya pinapano ulit. Yes, pero noong early 2000 pa lang, yung SOGIE Equality Bill ay pinasa na po ni Senator Miriam Defensor Santiago. Siya po yung pinakauna na nagpasa noon. So, ano yun, early 2000. So, tama siya. 20 plus years na po. And nabuo yung alyansa namin, nung nakipag-meet ako sa kanya, kasi sabi ko sa kanya, ano ba yung pwede kong matutulong sa mga LGBT? Sabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, ano ba yun? Ano bang pwede kong matutulong? Sabi niya, simple lang po ma'am. Ang gusto lang po namin, respetuhin kami. Yun lang yung sinabi niya sa akin. Kasi nga, hindi ko akalain na hindi pa napapasa yung SOGIE Bill natin. So akala ko talaga napasa na siya. So anong ginawa ko, binalangkas ko ng binalangkas, binalangkas ko ng binalangkas, kaya nalaman ko yung history. Tapos ngayon, ang ipopropose po natin para less polarizing siya. Kumbaga para hindi siya masyadong papilitan pagdating sa Senate is gagawin natin siyang general yung ating batas. Parang Anti-Discrimination Act lang siya. Tapos ipapasok natin sa loob ng batas yung mga LGBT. So magiging para sa lahat na po yung anti-discrimination natin. So baby steps lang po tayo. Para at least di naman yung para puro pangako lang. Diba? Parang mangyayari yan, baka mamaya puro plataforma na lang ang nangyayari, di ba? Doon sa Quezon City, hindi ako pumayag nung pinangako ko na magkakaroon tayo ng pamantasan ng lungsod ng Quezon or Quezon City University noong 16, nung tumatakbo pa lang ako, yun yung platform ko. Hindi ako pumayag na ma-re-elect noong 2019 nang walang Quezon City University. So, ako po yung author po, principal sponsor ng Quezon City University. Kaya po nagkaroon ng State University or pampublikong kolehiyo ang lungsod ng Quezon. Pinattern ko naman po yun sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. So, pag meron po kayong mga questions, tanong niyo lang po sa akin.